Mura yung mga T V dito. So, andito na kami sa vegetable section. Kuha kami nito ulit. Hi everyone! Welcome to Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. So today is the fourth of May. Love, is it the fourth of May? <laughs> Or the fifth? Yeah, today is the fourth of May and today is Saturday. So kakauwi lang ulit ni Love galing sa work. And ano na, mag three P M na siguro. So, syempre, pupunta ulit kami ng Walmart para mag-grocery shopping. And right now, maganda na naman ang weather. May araw. And it's, ano, nineteen degrees Celsius. So, hindi kailangan magsuot ng jacket. So, ayun, yun ang aming agenda for today. Samahan niyo kami. So, ayan, while we are on our way to Walmart, I noticed something. I don't know if it's just me or I'm just not very, I'm not just a good observant. I noticed, love, that the headlights of the cars are on even it's broad, broad daylight. Why are they, <laughs> their headlights on?
It's for extra visibility. In case of poor visibility, it gives you more visibility. The end.
Visibility. Ginagawa ba yun sa Philippines? Parang hindi ako napapansin na nag-o-on ng headlights pagka, ano, umaga. Or hindi ko lang napapansin kasi nga sobrang liwanag. Kasi hindi naman ako masyado nag-observe, observe pagka nagbabiyahe ako sa, nung nasa Philippines pa, pag nagbabiyahe, kung naka-turn on ba ang kanilang headlights. So, ayun. Sabi ni Love, it's for visibility, for safety purposes. So, ayun. Eh, wala lang, para lang may mapag-usapan papunta sa Walmart.
So again, ang aming weekly budget, two hundred fifty dollars for a family of three. And feeling ko ano, mag, ano kami, magbe-below kami sa one, two hundred fifty dollars. Kasi wala kami masyadong kailangan bilhin. Sana nga, para makatipid naman. Tapos pala, yung aming, um, electricity bill, according to Love, bumaba na siya. Ask natin siya. Love, how much is our electric current electricity bill?
No, I haven't seen it for this month yet.
No, the, the, la-, the last time that you paid.
Last time it was just a little under three hundred.
<laughs> You're so annoying. So, ayun, bumaba na siya kasi nga, ano, tawag dito. Hindi na siya winter, hindi na kami masyadong gumagamit ng heater. Sila wala siya sa, ano, wala siya sa mood. Pagod siguro. <laughs> Pagod siguro galing work. Kasi nga kakad-, kakadating niya lang galing work. So, il-, hindi ko alam kung ilang hours yung biniyahe niya. Siguro parang mga ano yun. Sy- galing daw siya sa Syracuse. Love, where did you come from? Syracuse, New York. So, parang three to four hours away. Ha? O, more than four hours daw ang biniyahe niya. Plus, syempre may iba pa siyang ginawa. Kaya ayun. Ayan, andito na kami sa Brooklyn. Malapit na kami sa Walmart. So, see you later sa Walmart. Andito na kami ngayon sa Walmart. And mukhang maraming tao kasi nga weekend. Saturday ngayon and pahapon na. Plus maganda pa yung weather. Sana walang ano, pa-music ngayon sa loob ng grocery store. Para hindi ako mahirapan mag-video. So, andito kami sa aisle ng mga toothpaste. Kasi wala na kaming toothpaste. What's that?
Um,
Tom's. Is that a good brand?
yes, it's no fluoride, so your third eye will not calcify.
Ay- ayaw ni Love ng ano, may fluoride. Hindi ko alam kung bakit. Sabi niya, waste daw yun.
Mm.
Hindi daw yun maganda. Ang may fluoride. What's that? So, razor naman ang susunod. And then, floss. Is that razor, love? I, I thought it's <laughs> razor. Aren't you going to get razor?
I'm going to get
Yan si Zeta. Sabi ni Love, iniisip daw niya kung kailan magiging si Zeta. I want toy, I want toy. Kasi ngayon parang wala pa siyang pakialam sa mga toys.
So, tingnan niyo yung presyo ng T V dito. Sobrang laki, one hundred forty-eight dollars lang. Mura yung mga T V dito. Tapos ito, oh, three sixty-eight. sixty-five inches. Diba? Mura siya. Ayan, next is yung diapers ni Zeta. Tapos ito yung mga iba namin kinuha. Yung milk na naman ni Zeta, paper towels, water ni Love para sa work, aluminum foil, then tissue. So ito yung mga nadagdag. Love, what's this? Kodiak Power Cakes. Kodiak. Ayun, hindi ko alam basa dyan. Tapos ito para kay Zeta, Nutri-Grain, Soft Baked Breakfast Bars, Slim Jims, tsaka ito, Chocolate Brownie, and ito, Supreme Original Brownie Mix.
I'm gonna make you make those.
What? What?
The brownie.
I don't know how to do it.
You know why?
<laughs> Kasi gumawa ako ng brownies. Di naman ako marunong gumawa. Hmm. Tapos ito para sa snacks ko. <laughs> Nutter butter. Sabi nila gusto daw ito ng kanyang father. Pero first time ko ito try ito. Tapos ito, kumuha din kami nito. Hindi ko alam kung paano siya i-pronounce. Masarap kasi ito. Yung ta- first na kinuha namin before is chocolate. Ngayon vanilla. Kasi nga ayoko ng may chocolates. Tapos si Love daw ay gagawa ng skewers. So yan, kumuha siya ng pork. Love, can we get that? Meron silang cooked shrimp. I want cooked shrimp. I want it for myself, not for you. Kasi ayaw niya ng <laughs> ano, mga seafood. So ito siya. Yung shrimp. five twenty-four. Tapos ito, kumuha kami nito. Hindi ko alam. Parang sabi nila parang kimchi siya na ibang version. So ito try namin. Sarap daw to. And then ito, mga sauce and parmesan cheese. So ito, kumuha din kami nito. Spicy chili crisp. Then naghahanap kami ng oyster sauce. Love, did you find it?
No.
Did you find it here?
No.
Parang walang oyster sauce.
I don't think they have it.
Love, you found it here last time.
Yes, but last time is not this time.
Mm, parang walang oyster sauce. Ubos na kasi yung oyster sauce ko sa bahay.
Oh, these look good.
What's that? So, andito kami sa bread section.
Well, those ones.
Yeah, love. This one looks good. But I think it's too sweet. So, yung mga nadagdag na kinuha namin, yung coffee ni Love. Yun nga, ay na-mention ko na pala ito. Tapos, itong liquid smoke. Tsaka to. Barbecue sauce. Ayan. And then, ito, yung bread. Cinnamon Bear Claws. And chocolate ulit ni Love. Tapos, ito pa palang ano, Southwest Hot Mustard. Hindi ko alam kung ano bang gagawin dito ni Love sa mga sauces na ito. Siyempre, ang one dollar bread at, Love, what's this?
My job.
Yung lagi niyang kinukuha. White corn tortillas para sa work niya. Lagi niya yung kinakain pag nasa work siya. Kinuhaan ko rin pala si Zeta ng chicken broth. Nagawan ko siya ng soup. Nagpa-practice na ako magluto-luto. And syempre, ang aming favorite na sorbet.
Okay.
What flavor is this? Yung mango.
Cookies and cream.
Love, I can't eat this.
It's for me.
<laughs> Love, you're so selfish. We can't share with this. Hindi talaga kasi ako na kumakain ng may mga ano, may chocolates. Ayoko na.
I didn't tell you to be allergic. This has sulfur in it, you know.
So, andito na kami sa vegetable section. Kuha kami nito ulit. Broccoli cauliflower medley. And ito, green beans. Tapos celery ni Love. Ayan, di ko yata na-mention to kanina, yung pasta ulit. And then, carrots.
You can slice your own cabbage here.
We'll go get some cabbage.
Just get it.
And then, kukuha pa kami ng cabbage. Para yan sa
This thing is like a rock.
soup ni ano, Zeta.
You want banana?
Don't they have smaller one? This is too big, love.
Mango's always good.
What's this? Avocado. So, ito ulit, avocado ni Zeta. Naubos na kasi yung avocado niya. Parang amoy ano dito. Amoy bayabas. <laughs> Amoy guava. Love, it smells like guava. Love, I'm gonna get this. Mandarin. Is this mandarin? Love, wait.
Oh, it's rock.
Huh?
I don't like that. It's difficult to ano.
Yeah, but they taste a thousand times better. These are rotten too.
Ay, parang hindi na kami kukuha kasi mga bulok na siya. Merong sinasuggest si Love na blood oranges. Hindi ko pa ito na-try. Is it good, Love? Have you tried this?
Yeah, it's very well, they taste like oranges.
So, itry namin. Try namin kung, try ko pala kung masarap ba yan. So, andito kami sa may strawberry and grape section. Kukuha ulit kami ng strawberries.
The grapes look.
Favorite ni Zeta yan.
I don't know if we're gonna get.
Naubos na niya yung kinuha namin last week. Hindi ko sure kung kuha pa si Love ng ano, grapes. Ang dami ng vacant ano, vacant slot or vacant area dito sa Walmart. Di pa sila nagre-refill. Tapos yan, strawberries. So, kumuha pala ako nitong fabric conditioner. Tapos naghahanap din ako ng ano, laundry detergent, liquid soap. Kalimutan namin. So, pabalik na ako doon. Nagche-check out na sila. Bumalik lang ako kasi nga nakalimutan ko.
And then go get beer.
So, ito na yung total ng pinamili namin. two hundred thirty-three dollars and thirty-three cents. So, ayan. Pasok ulit sa budget. Less than two hundred fifty dollars. So, ayan. Tapos na kami dito sa Walmart. Palabas na kami. Tapos si Love daw ay bibili siya ng beer niya. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Pagka-stress siya, gustong-gusto niya mag-inom. So, ayan. Maganda pa rin ang weather. Maaraw pa din siya. And hindi pa rin siya ganun kalamig. nineteen degrees Celsius pa din. Pero medyo mahangin. Pero okay lang. Right. I'm just gonna stay here because I need to make a thumbnail video. <laughs> Again.
Who's Tom?
Ha?
Who's Tom?
Thumbnail? Ayan, nilalagay na ni Love sa car yung mga pinamili namin. Sobrang busy ng Walmart ngayon kasi nga weekend. Madaming tao. Hirap mag-video dun sa loob. Nakakahiya. Pero naitawid naman. Nakapag-video naman ako.
Maybe.
Can you move over here so that will be That's enough. So, bago umuwi, dumaan muna kami dito sa isang package store, Brooklyn Spirits. Diyan bibili ng kanyang mga alak sila. Antayin lang namin siya dito sa car. And so, hindi ko rin alam kung dadaan ba kami dun sa food truck. No, malapit doon sa apartment namin, yung, nag, yung guy na nagtitinda ng sandwich. Maganda yung review doon eh. Maganda yung review sa kanya kasi masarap daw yung food. So, hindi ko sure kung bibili ba kami ng food doon. And for this week, kagaya nung nakita ninyo, um, less than two hundred fifty dollars ulit yung amount ng pinamili namin. Which is good. Kasi diba, hindi na kami nag-over the budget. Sana magtuloy-tuloy na ganun. Pero hindi ko alam kung magiging two hundred fifty dollars pa rin ba yung aming magiging weekly budget pagka mas lumaki na si Zeta. Kasi iba ngayon na mas maliit pa siya. Siyempre, mas marami nang kailangan na food. Tapos yung diapers niya, hindi pa rin naman yun ma-stop. Hindi ko alam kung kailan namin siya uh, ipapotty train. Siguro pagka naglalakad na siya. Hindi pa kasi siya naglalakad eh. Pero nakakatayo na siya. Ayun. Antayin lang namin dito si Richie. Baby, where's that girl? Is that Zeta? Say hi, Zeta. Hi, Zeta. Hi, Zeta. Hello, Zeta. So, andito na kami sa bahay. Ayun lang for today's video, guys. Thank you so much for supporting Zeta's Mom and Daddy's YouTube channel. See you again soon. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye.